Sa inyo mga kaistorya, isang topic na naman ang ating pag-uusapan ngayon. But before that, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow on my Facebook and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Don't forget to like, comment, and share. Ang United Nations, mga kaistorya, ay nagbigay ng red alert status sa sobrang init ng buong mundo sa taong 2023. At sinasabi pa nila, this will become worse in 2024 and in the coming years. Alam nyo ba mga kaistorya na naging record-breaking ang 2023 sa sobrang init ng temperatura sa buong mundo? Yun ang sinasabi ng World Meteorological Organization. According naman sa UN Weather Agency, sa kanilang annual State of the Global Climate Report, nakakuha ng pinakamataas na temperatura ang buong mundo last year. Sa 174 years na dumaan, ang 2023 ang pinaka mainit with 1.45 degrees Celsius na init. And 90% of our seas, mga karagatan natin, are experiencing heat wave. And dahil sa sobrang init, mga kaistorya, yung Antarctic sea ice natin nag-sink at a level of 1 million square meter. 1 million square meter yung natunaw pala, yung natunaw. Yung 1 million square, no, it's not one, not it's not meter, 1 million square kilometer <clears throat> natunaw. Kasing laki ng Egypt yon dahil sa sobrang init ng temperatura. At yung mga karagatan natin ay talagang umiinit na ng umiinit. At you know what? Itong tinatawag na ocean heat, this is irreversible. Irreversible meaning to say, hindi naibabalik. Kung naibabalik man, it takes thousands of years. So, ganun po ka delikado yung situation natin when it comes to kung ang pag-uusapan natin ay ang klima. Ngayon, base sa ating mga nababasa, ang isa sa mga dahilan nito, itong sobrang pag-init ng temperatura ng mundo is part of the climate change, na ang cost ng climate change is Burning of fossil fuels. Yung fossil fuel, simplihan ko lang yung pag-explain, yun yung mga patay na mga hayop, yung mga nalalanta na mga dahon, bulaklak, nalalanta doon sa ilalim ng lupa, at naging fuel siya after a million of years. Yun ang nagiging fossil fuel. Yun. At yun ang ginagamit natin na gasolina, krudo, at yung ini-emit niya na hydrocarbon, yung umaakyat doon sa atmosphere, yun yung sumisira ng ating ozone layer. At dahil sa pagsira ng ozone layer, ito na, nagiging mainit na yung mundo natin. Yon, yung paggamit natin ng fossil fuel. So, I think this is now the time na pag-usapan ng buong mundo. Ano ang mga paraan to minimize the usage of fossil fuels. Kasi ngayon, kasi na naging tradition, I mean, naging nakasanayan na natin na kapag ka we want to produce energy, eh, fossil fuel yung ginagamit natin. Like electricity, like pagpapatakbo ng mga machines, ng mga sasakyan, ginagamitan natin ng gasolina or krudo. Pero dahil doon, nagkakaroon ng problema ang ating klima. Sobrang init, iba't ibang mga kalamidad ang nangyayari. So I think this is now the time na pag-usapan ng ating mga eksperto, ng ating mga leaders worldwide, kung paano ma-minimize yung paggamit ng fossil fuels. And nakikita ako, mga kaistorya, para ma-minimize and darating ang panahon, hindi na natin gagamitin ang fossil fuel to produce energy, mag-shift tayo ng paraan kung paano tayo mag-produce ng energy. Meron naman tayong mga paraan eh, yung mga natural way to produce energy. Pwede natin gamitin ang araw. This is what we call solar energy. Pwede natin gamitin ang hangin. This is what we call wind energy. At pwede natin gamitin ang tubig, yung tinatawag na hydro energy. Ito hindi nakakasira ng mundo <laughs> kapag ka ginagamit natin ito to produce energy. Kapag ka doon nag-shift tayo at ito yung mga ginagamit nating paraan to produce energy, we will minimize the usage of fossil fuel at ma-slow down natin yung epekto ng climate change. At isa pa, magtanim tayo ng maraming kahoy. Alam niyo ba, yung kahoy, yun ang humihigop ng carbon emission ng atmosphere na na-produce ng fossil fuel. Yung mga kahoy.
Yung kahoy kasi, mga kaistorya, binabalanse nito ang sobrang init ng panahon. At meron ding study na kapag ka maraming kahoy, masaya ang mga tao. Malamig kasi kapag ka maraming kahoy. Kaya sa mga government agencies dyan o sa bawat gobyerno ng mundo na in charge ng infrastructure, dapat pag-aralan natin kung paano natin mabalanse ang gray at ang green infrastructure. Kasi ngayon, nakikita natin na nako-compromise ang green infrastructure. Ano ba yung mga green infrastructure? Yun yung mga kahoy. Ang problema kasi, mga kaistorya, kapag ka tayo ay nagkakaroon ng infrastructure project, nasasacrifice yung green infrastructure. Pinuputol yung kahoy para lagyan ng daan. Pinuputol yung kahoy para magtayo ng mga buildings. O, mas napaprioritize yung gray infrastructure. Nawawala yung green infrastructure. Kaya ito yung nangyayari sa mundo natin, sobrang init. Kaya time na para pag-aralan kung paano ibalanse ang gray at ang green infrastructure. At siguro panahon na para magkaroon ng worldwide kasunduan. Ito naman mga sinasabi ko, hindi naman mangyayari ito kapag walang batas eh. Kailangan talaga may batas na gagawin o gagawing isang batas. Pwede siguro magkaroon ng worldwide agreement na mag-shift tayo into using natural energy, solar, wind, hydro energy. And at the same time, magkasundo ang buong mundo na magtanim tayo ng maraming kahoy. Naisip ko nga, bawat syudad, bawat munisipyo magkaroon ng sarili nilang rainforest. Like dito sa Cagayan de Oro, alam niyo ba, meron kaming forest dito. Meron kaming tinatawag dito na ano ba, virgin forest diyan sa Malasag. Eh kung bawat syudad sa buong mundo ay magkakaroon ng forest na hindi talaga gagalawin, malaking tulong yan sa climate change. Anyway, mga kaistorya, yun lang po ang ating topic for today. And for more informative topics, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, follow my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. And this is your host. My name is Ardison Tolibas Arsua, aka Papa Ardy. Thank you so much for viewing. Have a nice day.